Posible rin na walang slate yung oposisyon, no? Maliban pa sa konti yung tatakbo sa Senado, no, ay nakikita nila na baka maging bagahe yung pagbubuo ng slate. Sana naman hindi mangyari, no? Lalo na kung tatakbo si Michael Fajatin, magbubuo ako ng
Ano magiging
Naku!
bagong bagong oposisyon, no?
Huwag na, huwag na.
Bagong oposisyon.
Sec, ano ang implikasyon ng scenario na yon?
Papalayo.
Halimbawa, walang opposition slate for 2025. What effect could that have for 2028? Eh, parang nile-let go nila. Baka humina lang ng humina ang chance nila sa 2028. Kung 2025 pa lang, wala na sila.
Well, posibleng wala dahil after the midterm, diyan ang magkakasubukan eh. Sino ba talaga ang unity, no?
Okay.
Diyan ang magkakasubukan dahil yung mga tatakbo o yung mga tumakbo last election, poporma na for 2028. At malamang, malamang sila ay magkakalaban.
Okay.
Diba? Malamang may tatlong mabuo dyan o at least dalawa na magkakalaban. So yung mabubuo sa midterm election na unity, ay duda ako kung masusustain yan papunta sa 2028. Medyo sa 2028, dyan ang magkakasubukan.
Oh.
Sino ba talaga yung magkakakampi? Sino yung magkakalaban? No? Yan ha, sigurado ko mangyayari. Pero going into 2025 sa midterm, no, ay bagamat tingin ko hindi mangyayari, may possibility na masustain pa yung unity na parang lobo na may mainit na hangin na madaling pasabugin after the midterm.
Yan.
Nakita na natin yan this year sa Tambaluslos.
Oo.
No, naramdaman na natin yan.
Yun.
Nalasahan na natin yung ganyang klaseng mangyayari after the midterms.